Good morning guys. Uh, ngayon mga guys, ito namang nakikita nyo ngayon ay isang uh, imported na uh, fruit bearing trees. Uh, ito yung tinatawag na red cherry Surinam. Bali imported po siya, galing po siya ng ibang bansa. Pero ito ang pinaka mother plant po nito ay naka-acquire ko uh, sa isang legit na uh, nagtitinda ng mga fruit bearing trees, mga plants na taga Batangas po, si Ma'am Cleo po. So pagka gusto, gusto po ng ano, ah, pagka ano po, i-ano ko po kayo na sa yung paano po siya ma-contact po, ibigay ko yung ano dun sa ano ng ating F B page. So shoutout po pala kay Ma'am Cleo. Ma'am, ito na yung ano, mga anak na lang to nung mother plant na nabili ko sa iyo noon. Yung mga ano na yun, namumunga na nandun sa kabilang bahay namin sa Las Piñas. Uh, nasa balde lang po siya nung nakatanim pero namumunga po siya. So ito po ay mga anak na po ito. Uh, nasa four years na po ito. So mga by next year po ito, mga anak to. Ito po kasi galing po ito sa um, buto. Bunga po, buto po ito, kaya uh, hindi pa po siya kasi yung nabili ko kay mama noon is uh, grafted, uh, ano po yun, marketed po na ano po, kaya pagka ano po eh namunga din po kaagad sa akin. So ito po ay pauugatan natin. Yung iba po pag nagbabalat po ng ganito, mayroon pa sila sinasabing sukat na yung mga two inches dapat or mas malaki po doon. Actually hindi naman ho kailangan yun. Kailangan lang ho natin is makayasan natin siya kahit mga one inches po yan. Basta ho yung mayroong paglalabasan ng panibagong ugat po. Okay lang po yun. Wala pong problema doon na maliit yun. Ah, nilinis nyo o kinayas nyo na parte po doon sa pauugatan natin. Basta ho, ang mahalaga po doon ay malinis yung parte na yon at pagkatapos po ay yun po, may lalabasan po nga siya ng ugat ng ayos.
Nasa, nasa likod. So, ayan ga po, nalinis na natin. So, lagay tayo ng coco peat o yung giniling na bunot ng nyog na binasahan po natin. So, ayan po ha, lalagay natin ngayon.
So, ayan po, nabuhol na po natin. So, ayan po, meron na po tayong isang aabangan na red cherry Surinam sa future po after two months po. So, hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. Happy planting. God bless.